Sa isang tahimik na baryo sa Tabaco, Albay, nakilala si Rida, isang dalagang 24 years old, masayahin, simple, at may pangarap na makaahon sa hirap. Madalas siyang makitang naglalakad sa palengke, may dalang supot ng gulay, at ngiti na parang kayang magpagaan ng pakiramdam ng kahit sinong makakita. Doon din sa parehong palengke nagtatrabaho si Rodolfo, 45 years old, isang kargador. Pawisan man at laging pagod, kilala siya bilang masipag at mapagkakatiwalaan. Ngunit may nakatago siyang bigat, siya ay may asawa at isang anak na nag-aaral sa elementarya. Pero bago natin ipagpatuloy, pwede ba akong makahingi ng like at subscribe para sa akin muunti kong YouTube channel para updated kayo sa susunod na video? Malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Isang araw, napansin ni Rida si Rodolfo habang buhat-buhat nito ang sako ng bigas. Napadpad ang tingin nila sa isa't isa at tila may kakaibang init na dumaan. Sa una, inosente, pero sa mga sumunod na linggo, napadalas ang kanilang pagkukrus ng landas, mga tipid ng ngiti, mga maikling usapan hanggang sa nauwi sa pagkakaibigang palihim. Unti-unting naging komportable si Rida kay Rodolfo. Sa edad na 24, hindi niya alam kung bakit naaakit siya sa isang lalaking halos tatay na ang edad. Ngunit para kay Rida, may kakaibang lambing at atensyon si Rodolfo na hindi niya nararanasan sa iba. Lumipas ang mga buwan. Ang simpleng usapan, naging paglalakad. Ang mga paglalakad, naging mga tagpong lihim. At sa bawat pagtatagpo, mas lumalalim ang damdamin nila para sa isa't isa. Pero may isang gabi na nagbago ng lahat. Habang nakaupo sila sa may tabing dagat, hawak-hawak ni Rida ang kamay ni Rodolfo, biglang tumunog ang cellphone ng lalaki. Hindi sana ito kakaiba, pero nang sumagot siya, narinig ni Rida ang tinig ng isang bata. "Papa, uwi ka na po, hinahanap ka na ni Mama." Natigilan si Rida, doon lang niya tuluyang naramdaman ang bigat ng katotohanan. Hindi pa na siya lamang ang babae sa buhay ni Rodolfo. At mas masakit pa, hindi pa alam ng asawa at anak ang kasinungalingang bumabalot sa kanilang ama. At sa gabing iyon, nagsimula ang lihim na relasyon na magdudulot ng unos. Pagkalipas ng ilang linggo mula nang marinig ni Rida ang tinig ng anak ni Rodolfo sa cellphone, unti-unti siyang nakaramdam ng pag-aalinlangan. Ngunit sa tuwing kinatitigan siya ni Rodolfo, para bang natutunaw ang lahat ng pagdududa niya. Kaya kahit alam niyang mali, nagpatuloy siya sa relasyon. Hanggang isang gabi, habang nakaupo sila sa isang maliit na karinderya malapit sa pantalan, biglang nagsalita si Rodolfo. "Rida, may hihingin sana ako sa'yo." Napakunot ang noo ng dalaga. "Ano yun, Rodolfo?" Huminga ng malalim ang lalaki bago nagsalita. "Kulang ang kita ko sa pagkakarga. May utang ako sa sugal, baka pwedeng makahiram ng kaunti. Kahit 2,000 lang." Natigilan si Rida. Hindi niya inasahan na hihingi ito ng pera. Pero dahil sa nararamdaman niyang awa at pagmamahal, napilitang siyang magbigay.
Ngunit hindi doon natapos. Ilang araw lang ang lumipas, muling humingi si Rodolfo. At sa pagkakataong iyon, mas malaki na ang halaga. "Rida, pahiram muli ng 5,000. May babayaran ako sa utang, kung hindi, baka mapahamak ako." Unti-unting naramdaman ni Rida ang bigat ng sitwasyon. Sa loob ng 3 buwan, halos maubos ang naipon niya sa pagtitinda. Pero ang kapalit ng bawat perang ibinibigay niya ay ang lambing at mga gabi ng pagtatabi nila ni Rodolfo. Sa una, pakiramdam ni Rida ay pagmamahal ang namamagitan sa kanila. Pero habang tumatagal, napansin niyang tila ginagawang kondisyon ni Rodolfo ang kanilang pisikal na relasyon. Tuwing hihingi ng pera, palaging may kapalit. "Rida, kung mahal mo talaga ako, pagkalooban mo naman ako ng gabing ito." At sa bawat pagkakataon, napipilitan si Rida. Dahil sa takot na baka iwan siya ni Rodolfo at sa pag-asang baka totoong iiwan nito balang araw ang asawa at anak para sa kanya. Hanggang isang gabing maulan, doon tuluyang nagbago ang lahat. Habang nakahiga si Rida, hawak ang perang iniabot niya kay Rodolfo, may kakaibang titig ang lalaki. Hindi na yun tingin ng lambing. Mas malalim, mas madilim. "Rida, huwag kang mag-alala, hindi kita iiwan. Pero tandaan mo, kapag naubusan ka ng pera, huwag mong subukang itigil ito. Kasi baka ikaw ang mawalan." Nanginig ang kamay ni Rida. Noon niya naramdaman na hindi na pagmamahal ang namamagitan sa kanila, kundi isang kapangyarihan. Kapangyarihang hawak ni Rodolfo laban sa kanya. At mula sa gabing iyon, nag-umpisang bumalot ng takot ang puso ng dalaga. Ang relasyon na akala niya ay pag-ibig, unti-unting nagiging kulungan. At ang hindi pa niya alam, mas mabigat pa ang kapalit na nakalaan sa kanya. Lumipas ang mga araw, mas lalo lamang lumubog si Rida sa bangungot ng kanilang relasyon. Ang perang naipon niya para sana sa sariling pangarap, makapagtapos ng vocational course at makahanap ng maayos na trabaho, unti-unting nauubos. At sa bawat halik, sa bawat pagyakap na hinihingi ni Rodolfo kapalit ng perang kinukuha, mas lalo niyang naramdaman na hindi na ito pagmamahal. Isa na lamang itong pang-aabuso. Isang umaga, habang nakatanaw siya sa kanilang maliit na bakuran, nagdesisyon si Rida. Hindi na niya kayang ipagpatuloy ang lahat. Kailangan niyang makalaya. Kinagabihan, tinawagan niya si Rodolfo. "Rodolfo, mag-usap tayo. Sa may tabing ilog, yung dati nating tagpuan." Pagdating ng lalaki, basang-basa ang damit nito sa ulan. Puno ng ngiti at kumpiyansa, inakala niyang isa na namang gabi ng pagkikita. Pero malamig ang tinig ni Rida. "Tama na, Rodolfo. Ayoko na. Hindi na ako masaya." Sandaling natigilan si Rodolfo. Unti-unting nawala ang ngiti, napalitan ng matalim na titig. "Anong ibig mong sabihin? Iiwan mo ako pagkatapos ng lahat ng ginawa ko para sa'yo?"
Nanginginig ang boses ni Rida pero matatag siyang sumagot. "Wala kang ginawa kundi gamitin ako. Hindi na ito tama. May asawa at anak ka, hindi ako dapat nandito." Tahimik si Rodolfo sandali bago biglang natawa ng mahina. "Hindi ba't ikaw rin ang may gusto nito? Ikaw ang lumapit, ikaw ang nagmahal. At ngayon, aalis ka na parang walang nangyari." Naglakad siya palapit at sa bawat hakbang, naramdaman ni Rida ang bigat ng banta. "Rida, kung iiwan mo ako, anong palagay mo ang iisipin ng asawa ko kapag nalaman niyang may babae ako? O ng mga kapitbahay mo kapag kumalat na ang sikreto natin? Kaya mo bang tiisin ang kahihiyan?" Parang binuhusan ng malamig na tubig si Rida. Hindi niya inaasahan na hahantong sa ganito. "Rodolfo, huwag mo naman gawin yan. Ayoko na lang talaga," pakiusap, pero mas lalong nagdilim ang mukha ng lalaki. "Hindi ka makakaalis, Rida. Hindi mo ako basta-basta matatakasan. Kung ayaw mo masira ang buhay mo, sumunod ka sa gusto ko. Kung hindi, ako mismo ang sisira sa'yo." Doon na bumagsak ang luha ni Rida. Doon niya tuluyang nakita ang tunay na anyo ni Rodolfo, hindi bilang lalaking minahal niya, kundi bilang isang halimaw na handang sirain siya para lamang manatili ang kapangyarihan sa kanilang relasyon. At habang nakatayo siya sa ilalim ng ulan, kinagat ni Rida ang labi at pinilit ang sarili na maging matatag. Sa puso niya, alam niyang hindi na ito simpleng relasyon. Isa na itong laban, isang laban kung saan ang kapalit ay maaaring kalayaan o kapahamakan. At sa unang pagkakataon, pumasok sa isip ni Rida na baka kailangan niyang lumaban kahit anong mangyari. Mula ng gabing iyon sa tabing ilog, hindi na mapalagay si Rida. Bawat tunog ng cellphone, bawat yabag ng tao sa labas ng kanilang bahay, parang si Rodolfo ang naiisip niya. Para siyang ikinulong sa isang kulungan ng takot na siya mismo ang nagbukas. Isang umaga, habang nagtitinda siya ng gulay sa palengke, bigla siyang nakatanggap ng mensahe mula sa isang hindi kilalang numero. Nanginginig ang mga daliri niya nang buksan ito. "Rida, huwag mong kalimutang ikaw ang buhay ko. Kapag iniwan mo ako, sisiguraduhin kong wala nang lalapit pa sa'yo." Napahawak siya sa dibdib. Hindi niya alam kung paano siya makahihinga. Pero sa kabila ng takot, pinilit niyang maging matatag. Ayaw na niyang magpadala. Ayaw na niyang masakal sa relasyon na iyon. Kinagabihan, habang naglalakad siya pauwi, biglang may aninong sumulpot sa kanto. Si Rodolfo, basa ng pawis, nakatayo sa gitna ng daan na para bang matagal na siyang inaantabayanan. "Rida," malamig na tinig ng lalaki. "Bakit ka hindi na sumasagot sa mga tawag ko? Akala mo ba makakatakas ka sa akin?" Pinilit ni Rida na maging matatag. "Rodolfo, please, tama na. Ayoko na. Wala kang karapatang sundan ako." Pero bigla siyang hinawakan sa braso, mahigpit, parang bakal na di niya mabitawan.
Huwag mo akong iiwan, Rida. Hindi mo naiintindihan, ikaw lang ang nagpapalakas sa akin. Kung mawala ka, mawawala lahat sa akin. Napaluha si Rida. Pilit niyang kumawala. Mali ito, Rodolfo. Hindi ito pagmamahal. Pananakot yan. Biglang nagdilim ang mukha ng lalaki. Kung hindi ikaw ang para sa akin, wala nang ibang makakakuha sa'yo. Tandaan mo yan. Nabigla si Rida sa narinig. Hindi lang ito simpleng pagbabanta. Isa itong malinaw na banta ng panganib. Nang gabing yon, halos hindi siya nakatulog. Paulit-ulit niyang iniisip ang mga salita ni Rodolfo. Parang may nakalawit sa leeg niya, handa siyang tamaan anumang oras. At kinabukasan, habang nasa loob siya ng kanilang bahay, isang maliit na sobre ang natagpuan niya sa ilalim ng pintuan. Nang buksan niya, halos gumuho ang kanyang mundo. Lumipas ang mga araw, naging mas mabigat ang mundo ni Rida. Hindi na siya makatawa ng totoo, hindi na siya makatulog ng payapa. Ang dating mga pangarap ay napalitan ng takot na baka sa isang iglap, gumuho ang lahat. Lagi siyang binabantayan ni Rodolfo. Kahit saan siya magpunta, sa palengke, sa simbahan, maging sa mismong bahay nila, lagi niyang nararamdaman ang malamig na mga mata nito. Hanggang isang gabi, matapos makapagsimba, nagdesisyon si Rida. Hinding-hindi na siya magpapatalo. Lalapit siya sa kanyang mga magulang at sasabihin ang lahat. Magtatapat siya kahit anong hiya ang dumating. Mas mahalaga ang kalayaan kaysa manatiling bihag. Pero huli na ang lahat. Sa madilim na eskinita bago makauwi, bigla siyang sinundan ni Rodolfo. Hawak nito ang isang bote ng alak, lasing na lasing, at naglalagablab ang galit sa mukha. "Rida," sigaw niya, "anong balak mong gawin? Hahayaang masira ako. Sabihin mo sa lahat ang sikreto natin." Nanginginig si Rida pero tumindig ang loob niya. "Hindi ako mananahimik, Rodolfo. Wala ka ng karapatan sa akin. Pagod na ako sa pananakot mo. Kung talagang mahal mo ako, palayain mo ako." Ngunit ang salitang palayain ay parang nagpasiklab sa halimaw na nakatago sa lalaki. "Hindi kita palalayain, Rida. Huwag mong akalaing makakatakas ka. Kung hindi ka magiging akin," kumislot ang panga ni Rodolfo, sabay hinugot mula sa kanyang baywang ang isang patalim, "wala ka nang magiging sa iba." Nag-umapaw ang takot sa puso ni Rida. Tumakbo siya, nagmamakaawa, humihingi ng saklolo. "Tulong, tulong," ang sigaw niya sa dilim ng kalsada. Ngunit wala ni isang nakarinig. Hinabol siya ni Rodolfo at sa isang iglap, nahablot ang kanyang braso. Sa lakas ng pagkakahila, bumagsak siya sa malamig na lupa. At bago pa siya makabangon, bumaon ang patalim sa kanyang dibdib. "Rodolfo, tama na," mahina niyang sambit habang unti-unting nawawala ang kanyang hininga. Habang lumalabo ang kanyang paningin, tanging alaala ng kanyang pamilya ang naiwan sa isip niya. Ang mga pangarap na hindi na niya makakamtan. Ang pag-asang minsan niyang pinanghawakan, ngayon ay nadurog na parang bubog. Napatigil si Rodolfo, nanginginig ang kamay habang nakatitig sa dugo sa kanyang palad.
Ngunit huli na ang lahat. Sa harap niya, nakahandusay si Rida. Wala nang buhay, wala nang boses, wala nang ngiti. Kinabukasan, natagpuan ang katawan ng dalaga sa madilim na eskinita. Umiiyak ang kanyang pamilya, humihiyaw sa sakit at kawalan ng hustisya. At ang buong baryo, nagimbal sa trahedya. Ang simpleng pag-ibig na nagsimula sa mga ngiti, nauwi sa isang bangungot na nagwakas sa kamatayan. At si Rodolfo, tumakas pero hindi tuluyang nakalayo. Nahuli rin ng mga pulis ilang linggo matapos ang krimen. Ngunit kahit anong hustisya pa ang ipataw, hindi na maibabalik ang buhay na nawala. Ang alaala ni Rida ay nanatili sa bawat taong nakakita sa kanya, isang dalagang nangarap, nagmahal, ngunit nasakal ng maling relasyon at nauwi sa trahedya. At sa huli, ang kanyang kwento ay nagsilbing paalala, ang pag-ibig na may kasamang pananakot at pang-aabuso, hindi kailanman pag-ibig. Isa itong bitag na maaaring kumitil ng buhay. Una, ang pag-ibig na totoo ay hindi kailanman nakabase sa pananakot, pang-aabuso, o pangingikil. Kung may kapalit ang pagmamahal, lalo na kung ito'y pera o pisikal na kapalit, hindi na iyon pagmamahal kundi pagsasamantala. Mahalagang maging matatag at marunong huminto kapag nararamdaman ng mali ang isang relasyon. Huwag hayaang akitin ng matatamis na salita kung ang kapalit naman ay pagkawasak ng sarili at pangarap. Ang pananahimik sa maling relasyon ay nagbubukas ng mas malaking panganib. Ang tapang na magsabi ng totoo at humingi ng tulong sa pamilya o autoridad ay maaaring makaligtas ng buhay. At higit sa lahat, ang kwento ni Raida ay paalala na ang pag-ibig na may halong takot ay isang bitag. Ang tunay na pag-ibig ay nagpapalaya, hindi ikinukulong. Hanggang sa muli, salamat sa pakikinig.